PG. May palabas kasi na may masiselang eksena.
Pwede mo pa bang panoorin yan, Mommy?
Ang tamang gabay ay nag-uumpisa sa bahay.
Para sa matalinong panonood.
Nung hindi pa isang ina ang inyong lingkod, merong nagsabi sa akin, it takes a whole community to raise a child. Now that I am a mother, I realize that that is so true. Kaya ang ganda na merong National Youth Commission at mga katulad ng mga ahensya, may mga line agencies pa sila na kasama sa pagtataguyod ng mga kabataan at sa kanilang kakayahan to do nation building. Ako, tinuturing ko sarili ko, kabataan pa rin. Kayo mga magulang at itulak niyo yung mga anak para maging progresibong miyembro ng ating society. And before we end, I would like to greet Jana Juliana de la Rosa. Ang iyong daddy ay isang kaibigan ng iyong lingkod. Kaya hello, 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 and welcome to the world. Approve na approve na 30 minutes po kasama kayo. Tandaan ito ay programang para sa inyo Martes at Huwebes. Tuwing alas 5:30 ng hapon kami po inyong makakasama at your service. Ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.